Alam mo ba?
Isa ang gulong sa mga kahanga-hangang imbensyon ng tao dahil dito napadali ang paglilipat ng mga mabibigat na bagay. Ang ideya ng gulong ay nagsimula noong 3500 BCE kung saan ang mga Sumerian sa Mesopotamia ay gumamit ng mga troso para magsilbing gulong sa paglilipat ng mabibigat na bagay gaya ng bato habang hinihila. Hanggang sa maimbento ang mga gulong na gawa sa kahoy at unang ginamit ito sa mga kariton o sa paggawa ng mga banga o palayok. Pero sa paglipas ng panahon, umusbong ang rubberized na gulong na inimbento ni John Boyd Dunlop noong 1888. Ang ideya nito ay para magkaroon ng komportableng pagbiyahe sa mga karwahe. Pero alam nyo ba na ang orihinal na kulay ng mga rubber na gulong ay puti at hindi itim? Ang kulay kasi ng rubber ay puti at ito ay mula sa dagta ng rubber tree. Ang punong ito ay naglalabas ng latex na kulay puti. Pero dahil nabababad sa init at mga lubak-lubak na daan, ang mga gulong na ito madaling masira sa paglipas ng panahon. Kaya naman noong 1912, ang mga manufacturer ng gulong ay naglagay ng carbon black, isang kemikal na makatutulong para gawing matibay at poprotekta sa rubber mula sa UV rays at init ng panahon. Ito ay gawa mula sa petrolyo at natural gas. Para mas gumanda pa ang kapit ng gulong sa kalsada, inimbento ni Frank Seiberling noong 1808 ang grooved tires. Kalaunan, mas naging komplikado pa ang paggawa ng gulong sa lalo pang pag-unlad ng siyensya at industriya ng manufacturing ng sasakyan. May gusto ba kayong malaman na trivia? I-comment na yan at ito ay aming aalamin. Ngayon, alam mo na!